Marami ang nagtataka at naguguluhan sa tila pagbaligtad ni Manong Ted Failon. Ito ay matapos niyang ipahayag sa kanyang programa na paano mariredeem, paano malilinis ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pangalan kung hindi ito magkakaroon ng trial, kung pinapadismiss ng kanyang mga abogado, no, ang impeachment trial laban sa kanya. Sa unang dinig, mga kaibigan, ay tila mayroong punto itong si Manong Ted Failon. Kasi nga naman, paano mo malilinis yung isang pangalan? Paano mo mapapatunayan na ikaw ay inosente? Paano maibabalik yung napakagandang pangalan at reputasyon mo kung mayroong nakadikit na mga alinlangan, may mga nakadikit na mga pagdududa sa iyo, 'di ba? So para malinis ito, kailangan magkaroon ng trial. Okay? So sa mata ng batas, medyo baligtad po. Kasi ganito po yan. Kung ang mangyayari ay baligtad o magiging paurong, kung sino yung inaakusahan, siya yung magpapaliwanag, siya yung maglilinis ng kanyang pangalan. Eh, ma-overuse po, no? Ma-overuse yung ating karapatang pantao kahit sino na lamang ay pwede nating pagbintangan. Halimbawa, pwede nating sabihin, magnanakaw si Pedro. Kailangan bang si Pedro ang maglinis ng kanyang pangalan? So, madali pong magbintang. 'Di ba? Madali pong magbintang. Yun po yung pinakang punto po dito. Napakadaling magbintang. So, kawawa yung mga taong laging pinagbibintangan. Siyempre, siya na nga yung pinagbibintangan, siya pa ba yung magpapatunay doon sa kanyang, doon sa ibinibintang sa kanya? Ganun lamang po yung napakadaling paliwanag po dito. Wala na pong iba pang mga paliwanag pa. Okay, halimbawa si Pedro, sinabihan ko na, hayop ka Pedro, magnanakaw ka. Oh, di safe na ako. Nagbintang na ako eh, nag-whistleblower na ako, di ba? Oh, ano sa tingin ninyo? Make sense ba kung si Pedro ang gagawa ng paraan para linisin niya yung kanyang sarili? Hindi ba't mas maganda na, hoy Vincent, ikaw ang nagsabi sa akin na magnanakaw ako, patunayan mo.
Huwag kang bintang ng bintang. You have to prove. Kapag hindi mo yan napatunayan, babalikan kita. Hindi ba't mas magandang sundin natin kung ano yung nakapaloob sa ating saligang batas? 'Di ba? So, panoorin natin at pakinggan itong naging pahayag ni Manong Ted Failon at saka po tayo magkomento, mga kaibigan.
Panoorin natin. Nang sa ganun po ay magkaalaman tayo kung itong mga congressman na ito, opo, ay naging tuta lamang ng ilang mga politiko para sa kanilang pansariling interes. Hindi ba? Kasi lalabas ang katotohanan. Kung yan ay demolition job, yan. Wala pala kayong ebidensya, yan. Napala ninyo, pahiya kayo. At lalo makakabangon. Di ba? At lalo pang tataas. O, at lalo pa siyang hahangaan. At lalo pa siyang iboboto ng mas nakararaming Pilipino. O, pero bakit mo iniiwasan? At ngayon, ang salag nga natin ay puro teknikalidad, di ba? At puro, ang salag mo ay puro mga, sabi nga, procedural. Walang substance, <laughs> di ba? Walang substance. Sa ang mga usap-usapan nga ng mga criminal, mga trial lawyers, ha? Ang usap-usapan niyan lagi, eh, sa panahon ng nagta-trial, kapag wala ka ng, kumbaga wala ka ng argumento, pupunta ka sa teknikalidad. <laughs> Ang sisilipin mo ay procedural.
Over the week, marami pong mga balita tayong nabasa, nasaksihan ng mga nagaganap sa buong mundo. Pero sa Pilipinas, hanggang sa kasalukuyan, impeachment pa rin at politika ang hot topic. Kamakailan lamang napanood ko rin ang isang video ni Manong Ted Failon. At tila binabatikos niya si Sara Duterte sa pagpa-file ng motion to dismiss. At sinasabing kung wala daw talagang ikinatatakot at wala namang ginawang mali si Sara Duterte, bakit na pinatitigil nila ang impeachment or nagpa-file sila ng motion to dismiss? Well, I beg to disagree with Ted Failon on this point. Ang pagpa-file po ng motion to dismiss ay hindi naman po illegal. It is a legal option that is available sa kampo ni Sara Duterte. At ang mga abogado niya has applied or applying the appropriate remedy. Tama po yung strategy nila na questionin mo agad at the first instance ang lahat ng mga mali dito sa pagpa-file ng complaint nito. Hindi ito nangangahulugan na ikaw agad ay takot sa trial. Ang ibig sabihin lang, kaya ka nag-file ng motion to dismiss, eh dahil may mga available grounds nga sa pagpa-file mo ng motion to dismiss. They can even question, as they did, ano, yung issuance of summons. Kasi pag i-issue ka ng summons, ang Senado nag-issue ng summons against Sara Duterte, Pero yung complaint kung saan siya pinasasagot ay pinabalik sa House of Representatives. Iniremand sa House. Bakit mo pasasagutin si Sara over a complaint na wala naman sa Senado ngayon at ibinalik nila yung record sa House of Representatives? So something is wrong about it. I think doon, yung ginawa ng Senado dito ni Chiz Escudero, nung nag-issue siya ng summons, ay parang ano na lang ito, pampalubag loob doon sa limang senador na bumoto against remanding the impeachment complaint to the House. Kasi alam naman niya, kunyari lang niya i-remand doon, pero o mag-i-issue siya ng summons, pero the issuance of summons is nothing but a mere scrap of paper, wala ring silbi ito. Kasi nga yung complaint nasa House of Representatives pa. So anong sasagutin ni Sara Duterte? So this is something that I think is bahagi nitong sarswela na ito na nagaganap. Wala pong ginawang mali sila Sara Duterte. It shouldn't be taken against them na nag-file sila ng motion to dismiss sapagkat this is an option that is legal, it is available to them under the law and under the Constitution. So hindi mo dapat parusahan ang isang tao dahil in-exercise niya yung kanyang karapatan. Parang sinasabi kasi ni Manong Ted na dahil kinomplain na si Sara Duterte, nag-file ng impeachment complaint, ay kailangan patunayan niya na inosente siya. Baliktad po yata because under the Constitution, karapatan po ng taong inaakusahan na siya ay ma-presume innocent until she is proven guilty. Sa sitwasyon po na ito, although this is not a criminal case, it is can be the source of a criminal liability. May kakaibang walang kaparehas kasi na proseso ang impeachment. That is sui generis nga ang tawag po dito. It is an animal of its own, of a different class ang impeachment. Pero yung presumption of innocence still applies sa akusado. Yan ay si Sara Duterte. Hindi niya obligasyon na patunayan na siya ay inosente. Obligasyon ng prosecution na patunayan na siya ay guilty. And therefore, it should not be taken against her kung mag-file sila ng impeachment complaint base sa mga defect ng mga impeachment complaint na ito na i-final laban sa kanya. Para lamang pong itong halimbawa sa inyong barangay, merong kilalang adik dyan at saka magnanakaw na nasa lubong mo sa kanto. At bigla kang inakusahan, sinabihan ka ng, "Oy, ninakawan mo ako." Sasabihin mo, siyempre, ba, hindi kita ninakawan, wala kang pruweba ninakawan kita. At ang sagot niya sa'yo, patunayan mo na hindi mo nga ako ninakawan. Tama ba yon? Sa isang ordinaryong mamamayan, makikita na agad niya na merong something is wrong about that logic. At ito po, with due respect to Manong Ted Failon, isa nga sa hinahanga ko ng mga kolumnista, broadcaster, at media man sa kasalukuyan, I think he is mistaken na ipinapasa niya kay Sara Duterte yung obligasyon na patunayan na siya ay guilty. Sa example na binigay ko, Na ikaw ay inaakusahan ng isang adik at magnanakaw, biglang naging obligasyon mo na patunayan na ikaw ay inosente? Hindi ba't dapat siya muna ang magpatunay na ikaw nga ay nagnakaw sa kanya? Hindi porkit may sumigaw ng magnanakaw, may magnanakaw, ay may nanakaw nga. Baka hindi mo alam, yung sumisigaw ng magnanakaw, ay siya rin pala ang nagnakaw. Marami pang magaganap sa ating bayan sa kasalukuyan at marami pang haharapin tayo ng mga pagsubok. Pero mahalaga sa ating lahat, lagi tayong maging handa at lagi tayong mag-aral. Alamin natin ang sitwasyon at katotohanan sa bawat balitang dumadating sa atin, sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all.
So ipaliwanag din natin yung sinasabi ng marami na ang gusto raw ni VP Sara ay bloodbath impeachment battle. Pero bakit ang kanyang mga abogado ay pinapadismiss yung impeachment laban sa kanya? So, bakit daw kinakailangan na magkaroon ng 16 na mga abogado? Kung bloodbath battle talaga, hindi niya kailangan ng maraming abogado kung meron daw siyang maraming bala na ilalabas laban sa prosecution's panel, mga kaibigan. Okay? Kung meron daw siyang isasagot sa mga ito, bakit pinapadismiss? Paano naging bloodbath battle? Okay, so eto na nga mga kaibigan. Kung titignan po ninyong maigi yung nangyayari sa kasalukuyan, kahit ilang milyon pa ang gastusin ng kampo ni House Speaker Martin Romualdez. So na nakita natin, natunghayan natin, nalaman natin na each of the congressmen who signed the impeachment against the Vice President Sara Duterte received 150 million each para lamang sa isang signature to impeach the Vice President. Sa isang iglap, nawaldas, nawala ang 36 billion pesos na pera ng bayan. Pera po ng taong bayan ang ginastos ng gobyernong ito para papirmahin ang higit 215 na mga kongresista.
Sa kabila po ng paggastos ng gobyernong ito to impeach the Vice President Sara Duterte, hanggang ngayon ay hindi pa nag-uumpisa ang trial. That is a bloodbath battle. Hindi kayang tapalan ng salapi ang katotohanan. Ganun lamang po kasimple yun. Diba? Kahit milyon-milyon pa ang gastusin ng kalaban ni Vice President Sara Duterte, hindi nila ito matitibag. Walang halaga ang pera kung katotohanan na ang nagsusumigaw. Yan po ay isang halimbawa ng bloodbath battle. Bayaran nyo man ng bayaran ng milyon-milyon yung mga kongresistang yan, mananaig at mananaig ang katotohanan at hindi ako papayag na hindi magkaroon ng patas na laban. Okay? Kaya nga po, 16 ang kinuha niyang abogado. So, para paghandaan at para mahirapan ang prosecution panel na obvious naman ginawa nila yung mga ito dahil sa kanilang political dream. Okay, so yan po ay isang halimbawa. Pangalawa po, no, doon sa bloodbath battle, mga kaibigan. Ang ibig sabihin ng answers ad cautelam o cautelam, mga kaibigan, ay sumusunod si Vice Presidente Sara Duterte sa kung anumang mosyon o kung anumang mga letter or whatsoever, anumang iutos ng Senate Impeachment Court sa kanya. Ibig sabihin, pinapakita lamang po ng answers ad cautelam na kung ano po ang ipag-utos ng korte ay susunod ito. So, nagpadala po ng summons ang Senate Impeachment Court kay Vice President Sara Duterte. Binigyan po ng 10 araw para sumagot ang kampo ni Vice Presidente. At ginawa po ito ng kanyang mga abogado. Through answers ad cautelam. Ibig sabihin, wala pong balak na tumakbo ang Vice Presidente. Okay? Kaya nga po sinagot po nila yung summons na inihain o inilabas ng Senate Impeachment Court. Yung answers ad cautelam, mga kaibigan, ganito lamang po yun. Sige, sasagutin namin yung inyong summons na ipinadala sa amin, pero hindi namin wini-waive yung legal na proseso. Pwede pa rin namin questionin yung legalidad at otoridad ng House of Representatives. Hindi pwede yung ganyan, no? Hindi pwede yung ganyan na kami lang yung utusan ninyo, kami lang yung pagpaliwanagin ninyo, and so on and so forth. We also have the right to question the authority, the legal process na ginawa ng House of Representatives. So alam naman po natin na nagkaroon ng bayaran. Okay, kalimutan na natin yung bayaran na yan. O given na yan, sabihin na natin yung bayaran na yan. Pero meron pong mga alituntuning nakasaad sa konstitusyon. Nakasaad po sa ating saligang batas na pagdating po sa usaping impeachment, meron pong proseso. At yun po ay kailangang masunod. Okay, kailangan po itong masunod para maging maayos ang lahat. Okay? Pinagbibintangan si Vice President Sara Duterte sa mga offenses na related sa impeachment. Ano-ano yung mga offenses na yon? Culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes, at iba pa. Okay? So yan po yung bintang nila kay Vice President Sara Duterte. Ang lagay ba naman, basta na lamang kayong magbibintang nang hindi ninyo susundin ang proseso na nakasaad sa konstitusyon? Ano-ano yung mga nasa konstitusyon? Una, 1 year bar rule. Ibig sabihin, isang impeachment lamang ang maaaring isampa o i-file sa loob ng isang taon. Yan ba ay nasunod? Okay? Constitutional ba ang ginawa ninyong yan? Kung inyong matatandaan, ang unang impeachment ay i-final noong December 2. Pangalawang impeachment ay December 4. At yung sumunod na impeachment, yung ikatlong impeachment, ay noong after a week, no? After December 4.
So, sa makatuwid, December 2 pa lamang, mayroon ng impeachment complaint. Ang tanong, bakit ang umakyat sa Senate o sa Senado ay ang pang-apat na impeachment complaint na kung saan ay i-final po noong February 5 lamang? Ano po ang saysay noong impeachment complaint noong December 2, 4, and so on? So kung titignan natin mga kaibigan, yung impeachment complaint na yun ay i-final sa opisina po ng Secretary General Reginald Velasco. Tinanggap po ito ng kanyang opisina, mayroon po siyang pirma, nagkaroon pa ng press con, nagkaroon pa ng press briefing, very proud pa itong grupo ni na Percival Cendaña, itong grupo ni na France Castro, Arlene Brosas, Raul Manuel, very proud na proud po sila. Yung grupo po ni Leila de Lima, very proud po sila dahil tinanggap ng House ng Secretary General yung kanilang complaint. So hindi naman po ito artificial office, itong opisina ni Secretary General Reginald Velasco. Ito po ay opisinang legal. Totoong opisina po ito, binabayaran ang kanilang mga sahod. Meron pong oras ang kanilang pasok. So the moment that the Secretary General received and put his signature on the complaint, ibig sabihin valid na po yun. Kasi that is the very first step in initiating an impeachment process. Filing and receiving is the preliminary steps or initial step sa impeachment. Kaya, kinu-question po ng kampo ni VP Sara yung proseso. Pangalawang proseso na kailangan pong questionin ay yung pang-apat na impeachment complaint. As we all know, meron din pong rules ang House of Representatives pagdating po sa impeachment. The 10-day rule. Okay? Ang impeachment, pagka-receive po ng Secretary General, i-endorse ito sa House of Representatives at isasama sa calendar of business. And within 10 days, ito po ay tatalakayin sa Kongreso. After 10 days, ito po ay isusumite sa Court of Justice ng House of Representatives to assess, to further validate the impeachment complaint. And then, saka po magkakaroon ng botohan. Kinakailangang one-third of the congressmen ang pumirma to decide whether they will be impeaching or not the Vice President. So, ang nangyari po, February 5, ifinile yung ikaapat na impeachment, and in less than 6 hours, umakyat po doon sa Senado yung impeachment complaint. So, where is the 10 days rule? Yan po yung pangalawa. Pangatlo po, siyempre, sarado na po yung 19 Congress by today, June 30. Okay, so dahil sarado na po yung House of Representatives ng 19 Congress ngayong araw, June 30, tama ba? June 30 ba ngayon? Tama. Ngayong araw po ang pagsasara ng 19 Congress. Ibig sabihin, mula bukas ay hindi na po makikita sa Kongreso ang mga kongresista, ang mga senador ng 19th Congress. Patay na po ang 19th Congress. After this day ay mabubuhay na July 1 ang 20th Congress. So, ang pangatlong tanong dito, pwede bang itawid ang impeachment complaint from 19th Congress to 20th Congress? So, those are the three questions na kailangan munang masagot. Okay? Kailangan munang malinawan. So, ang ginawa po ng kampo ni Vice President Sara Duterte ay talagang bloodbath. No, mahihirapan kayo. Yun po yun. Bloodbath dahil hindi po papayag ang Vice Presidente na basta-basta nyo na lamang siyang ma-impeach o i-impeach ng ganyan. Kahit magbayad pa kayo ng milyon-milyon. The truth shall prevail. O, diba? Nagets nyo na, mga kaibigan. Yung bloodbath battle. Mas magiging madugo pa po kung sa 20th Congress ay mayroong magpa-file uli ng impeachment laban kay VP Sara. Kasi doon na talaga magkakaroon ng talagang malinaw, maayos na proseso ng impeachment. Kasi kung ngayon ay ginawang bara-bara ang impeachment complaint, Binastos ang konstitusyon, hindi sinunod dahil ang motibo talaga ay tanggalin lamang si VP Sara, pero hindi po nangyari at hindi po sila nagtagumpay. Eh, good luck sa iyo, Martin Romualdez, sa 2028, di ba? So, yun lang guys. So, sa mga anti-Duterte, nagets nyo ba? Nagets nyo ba yung nais nating ano dito? Ipakita, yung bloodbath battle? <laughs> Hindi pwede. Hindi pwede yung basta-basta na lang. Kahit magbayad kayo dyan, hindi ako papayag. Na gaguhin ninyo ako ng ganyan. So, that is bloodbath battle for me. No? That is bloodbath battle. Hindi ko kayo uurungan. Hindi ako mag-give up ng basta-basta. Kailangan ninyong paghirapan yung mga yan. So that is the answers ad cautelam. Sumunod kami sa ipinag-uutos ng Senate Impeachment Court. Sumagot kami doon sa summons. So ibig sabihin, hindi kami nag-violate. Pero hindi ibig sabihin na sinagot na namin yung summons ay tinatanggap na namin yung legality, yung prosesong pinagdaanan ng impeachment complaint. Ah, di ba? So, ayun guys. So, eto, pag-usapan natin yung ano. <laughs> O, dito na rin kaya. Ah, sige, mamaya na. Yung isang topic natin, mas maganda yon. Okay? So, yun lamang mga kaibigan, kung bago ka pa lamang sa aking channel at kung naintindihan po ninyo ang aking naging paliwanag, don't forget to like, subscribe, and share this video. Sana naman po ay gawin nating 100,000 yung ating subscribers. Salamat po sa mga patuloy na nakikibahagi sa ating talakayan mga kaibigan. At sana po ay naging malinaw po sa inyo yung ibig sabihin ng answers ad cautelam.